Kalat-kalat. Ayan. <laughs> Di ba meron ganon? At <laughs> teka lang, eto naman, makulit din ka PM to, naiinis na ako eh. Sasabunutan ko bulbul nito eh. Ayan po, at welcome back po sa mga bagong pasok at <laughs> kulit. Sinabing teka lang at nasa microphone pa ako eh. Nawawala yung topic ko. At ayan. Yun nga po, ang sabi po nila, kapag ang babae raw po sa taga Selda 12 ay nag-BRB, ang dahilan po nila, dalawang bagay lang daw po yan. Kung hindi po kumain, ay lumamon. Teka lang po, Devil Tero, copy that po. At kung ano raw po daw po ba ang pinagkaiba ng kumain at lumamon? Ang lumamon daw po ay may kanin at ulam, kumpleto po yan. Ang kumain ay merienda po, snack, sandwich, biscuit, bibingka, ayan. At ang lalaki naman daw po kapag nag-BRB, dalawang bagay lang daw po ang pwedeng gawin ng mga yan. Ayan. Kung hindi raw po sila maliligo, ay ang isa raw pong BRB ay magsasalsal daw po ang lalaki. Ayan. <laughs> Kaya tandaan po ninyo, kapag ang lalaki nag-BRB, tandaan nyo, isipin nyo kung anong gagawin. Kaya pag may nag-BRB, alam nyo na yon kung ano yon. At may nag-BRB na babae, alam nyo na rin yun kung ano yun. Okay? At ayan. Hindi, totoo lang po yung sinasabi ko kasi gawain ko rin yan eh. <laughs> Okay, at <laughs> Devil Tero, kung ready ka na po, pakisundot lang po ang uno at ako po'y bababa ng micropono. Ayan. <laughs> Ayan. <laughs> Nang halay at hahalay. O, teka, sasagutin ko mamaya yan. Paunuhin muna natin si Devil Tero. Okay, Devil Tero, kung ready ka na po, please grab the mic.
Salamat po, Peter. Ay, Peter, bakit asawa ko pag nag-BRB, iba yung ginagawa niya? Umiihi siya. Paano mo masasabi pag nag-BRB yung lalaki, magsasalsal? Ay, bakit asawa ko, ha? <laughs> Umiihi pag nag-BRB sa akin. <laughs> Ayan, nagulungan sila. <laughs>